Hello mga kitchen! Welcome back to my channel, Yolanda Kitchenomics. Mga ka-kitchen, siguradong mabangot, nakakagutom ang gagawin natin ngayon. Turon with minatamis na langka. Crispy sa bawat kagat, matamis at malasa sa loob. Perfect pang merienda, pang negosyo, kaya halina't simulan na natin. Mga ka-kitchen, ito na ang ating na-slice na saging. Bali yung isang saging, dahil malaki naman yung saging, ginawa kong apat na slice. Ayan. Then, may palaman yan o may filling yan na minatamis na langka. Thank you nga pala sa ating matalik na kaibigan, si Annabelle. Siya yung nagbigay sa amin ng mga saging at langka. Ayan. So, yan ang aking pagbalot. Bumili muna kami dito sa palengke ng lumpia wrapper.
Malalaki kasi talaga yung mga binigay ni Annabelle na saging.
At ayan nga, masarap yung ating palaman dahil minatamis na langka.
Malaki.
Sa bawat kagat ng turon na ito, may crispy na balot at matamis at nahalimuyak ng minatamis na langka. Kaya mga kitchen, ito ang meriendang walang kupas.
Guys, dahil malaki talaga yung saging, no, na binigay ni Annabelle.
Yeah.
Thank you so much. Pati yung langka, ang sarap. Ayan, no, guys.
Alap.
Mm, malaki talaga yung ano, kaya medyo malalaki yung pagkakabalot ko nito kasi malaki naman talaga yung saging. At binigay lang din sa amin yung galing ng bye-bye. Ayan, kay Annabelle to. For vlog, sponsor, thank you so much Annabelle for ang dami mong saging na binigay. Laki talaga ng saging, no? Ito gagawin nating snack ngayon. Meron tayong uh, saging na turon with langka. Ayan guys. Okay. Okay. Ipiprito na natin ito ngayon. Ayan guys. Lagyan natin ng mantika. Lalagyan natin ng mantika. Actually, nagluto na ako kanina ng konti. Ngayon, magluto ulit ako kasi snack time. Snack time ba?
Di nangangalig na sila daw. Ano yung kalayan?
Wala, wala. Wala. Okay la. Wala. Ayan guys, lagyan na tayo. Medium lang na heat, baka masunog. <laughs> Ayan guys, no, libre nga yung snack natin. Salamat Annabelle sa binigay mong saging na hinog na. Kaya yan, gagawa tayo ng turon. Turon with langka guys, no. Minatamis ko muna yung langka. Kaya yan, kasi yung langka, tanim, tanim lang din nila Annabelle yung langka. Tapos binigay sa amin dito sa Tacloban. Kaya guys, yan. Malalaki yung saging.
Talaga. No, kaya as in, imagine kayo guys, no? Yung langka, tanim. Yung saging, tanim. Diba? Hindi ito binili guys, ha? Bigay ito ni Annabelle, yung aking friend namin from Baybay Leyte. Yan guys, sabi ni, sabi ng asawa ko, ano daw, ah, hatiin ko daw yung saging, pero hindi na mahahati yung saging. Ano na lang siya, ah, hinati ko na lang sa, yung, yung isang, isang saging guys, ginawa kong apat, apat na slice. Kaya nakagawa ko ng, yung bawat isang saging, nakagawa ko ng dalawang turon. Yan. Hello guys, sa, sa totoo lang, no, sino sa inyong mahilig ng turon? Ayan, oh, oh, di ba? Turon na to. Simpleng snack lang. Ngayon. Ayan guys. Masarap ito kasi wala ng asukal. Hindi na ako naglagay ng sugar. Kasi yung sa minatamis natin na langka, ayan, masarap na to. Kasi turon with langka. Ang kagandahan nito, organic talaga yung ating, ah, ginamit na ano natin dito. Kasi nga, tanim lang ito nila Annabelle na binigay sa amin dito sa Tacloban. Imagine, dala-dala niya to dito from sa kanila sa Baybay, nagpunta dito sa Tacloban. Binigay sa amin itong langka tsaka yung saging. Nung dumating ito yung saging, hindi pa hinog. Pero nung mga pangalawang araw na, hinog na lahat yung saging. So, ang lalaki ngayon ng saging eh. Ayan guys, tignan yung gaano kahaba yung saging. Hmm. Ang dami. Ang laki. Ang bigat. Bawat kilo nito, no? No? Libreng-libre na. Ang laki. <laughs> Mahaba pati, no? Saging. Ayan guys. Actually, luto na yata ito. Wow! Pa, meron ka ng turon with langka. Salamat ka muna kay Annabelle, Papa. Boses, kahit boses mo lang, marinig niya to.
Thank you, Mama Annabelle, for your generosity.
Sa ulitin daw.
Sa saging saba at sa langka.
Sa ulitin daw, Annabelle. Sa langka. Ah,
Maraming salamat po.
andun siya nagagawa ng lababo. Ayan guys. Ayan oh. Sarap nito.
Ito guys, no, okay na to. Pwede na tong hanguin.
Alam niyo ba mga kakitchen na ang turon started as a simple street food in the Philippines, saging na saba na binalot sa lumpia wrapper at piniprito.
Pamantika, baka masunog. No guys. Simple naman ang paggawa ng turon, ano. Diba?
Nadagdagan ng minatamis na langka dahil uso noon ang pag-preserve ng jackfruit or langka sa syrup para mas tumagal.
Yan. Wow! Diba? Meron na tayong turon.
Doon na nagsimula ang kilalang paborito nating crispy at mabangong turon with langka.
Pa. Mm. Papa, may snack na.
Pero nang nadagdagan ng minatamis na langka, naging mas espesyal at mas kaakit-akit sa bawat kagat.
Masarap ito. Yan. Ito guys. Ayan, masobrahan naman ng luto. Kaya, mahina lang yung pagkakaano ko ng prito nito kasi masobrahan, mapait. Ayan guys, diba ang lalaki ng turon? <laughs> Hindi mo na to binili guys, no? Libre na to ah.
At ito na mga ka-kitchen, tikman na natin ang perfect na kombinasyon ng crispy lumpia wrapper, matamis na saging na saba at mabangong minatamis na langka.
Ating pagkakabalot kasi malalaki yung saging. Kaya yan, hindi siya tini-, hindi siya tinipid guys.
Grabe no, ang sarap talaga na turon with minatamis na langka.
So let's eat! Come on, Papa, kain na.
Isang paboritong Filipino merienda at street food na siguradong mapapa-smile sa bawat kagat.
Thank you so much, Ate Bel, for the saging and langka. No, thank you so much. Kain. Mmm, aba ah. Man, sarap. Mm-hmm. Yummy. Ayan guys, oh. Kasi may langka siya. Mm, di ba? May palaman na langka sa loob. Di ba? Ang sarap. Mm, yummy. Mm. Ayan, oh. Mm.